Minsan po naawa po ako kay Bea, naabutan ko pong sa bahay pag-uwi ko, ano, tulog na siya, tapos hindi po siya nakakakain.
Siya?
Tulog na po.
Ano yung ginagawa mo? Ginigising mo?
Ginigising ko po para kumain.
Para kumain. Eh, nakita natin, nahirapan siya. Doon nga, nabutan natin, tumulong pa nga po si Erica. Pero ngayon, ayan, nakadala po tayo. May nakapanood po, napanood po ni Ate Pia Payne. At naawa po siya. So, nagpadala po siya ng
Ayan mga Kalingap, bali dito ngayon is kay Dara naman tayo magre-reaction sa video ni Dara. Um, syempre, Kalingap Rab. <laughs> Ayan, bali sinundo ni Kalingap Rab si Dara, tamang-tama dahil wala si Kuya Ariel, yung taga-sundo ni Dara or yung sumusundo kina Dara para kahit papano is makagaan-gaan sa pag-uwi dahil napakahirap ng ano, napakahirap daw sumakay, 'di ba? Tapos may pa-surprise nga si Kalingap Rab. Ayan, abangan natin kung ano ba to. Pero ayan, pakinggan muna natin yung pasasalamat ni um, ni Dara kina Kalingap Rab dahil napakalaki daw talaga, napakalaki daw talaga ng pagbabago ng buhay niya simula nung dumating ang Kalingap Rab, kahit sa pagpasok sa school, na dati-rati sa loob ng isang linggo hindi niya nakukumpleto yung pasok niya dahil syempre hirap sa buhay, hirap sa pang-araw-araw na gastusin. Pero ngayon, ayan, pakinggan natin.
Um, thank you po Ate Pia sa pinadala niyo pong sponsor.
Di mo, di mo pa alam yon, pero mamaya sasabihin namin kung ano yon.
Opo. Opo. Salamat, maraming salamat po.
<laughs> Kumusta naman, Dara, ang pag-aaral mo ngayon so far?
Um, ah, medyo magaan-gaan po kasi po, nandiyan po kayong tumutulong, na, na, may, nagtulong, may nagtutulong po sa amin, kayo po. Sa mga bayarin, gano'n, tas sa mga project, sa pamasahe.
Ah,
Nakaka, ano na po, nakaka-survive na po.
nakaka-survive.
Di po gaya na dati, sobrang hirap para maka, makapasok ng sa isang linggo, ay ano, limang araw.
Siya?
Kasi ano po, minsan po nag-absent po ako kasi wala pong pamasahe.
Grabe. Ah, pero ngayon,
Pero ngayon po nakakaluwag-luwag, nakakakompleto na po.
kumpleto na, ano? Wow.
Lahat na po.
Masaya kami kasi nakakatulong kami sa iyong pag-aaral. Kasi yun naman talaga ang gusto namin, yung pag-aaral eh.
Opo.
Kasi yan yung kayamanan mo. Kayamanan na may, may tutulong namin sa inyo.
Ayan, syempre hindi lang pwedeng si Kalingap Rab lang yung masaya. Dapat masaya rin tayo. Masaya ako, masaya kayo. <laughs> Di ba? Everybody happy. Ayan, masaya tayo dahil maraming natutulungan si Kalingap Rab. Maraming nakakapag-aral na talaga namang um, dadalhin nila yan hanggang kamatayan. Wow, <laughs> hanggang kamatayan talaga. Di ba? Ang pag-aaral o ang edukasyon talaga yung pinakahigit na kayamanan o higit na higit. Basta higit. <laughs> Di ba? Yung pag-aaral na talaga namang napaka um, ganda ng layunin nila Kalingap Rab. Di ba? Edukasyon, pabahay. Okay.
Um, maraming maraming salamat po sa iyo, Kuya Rab, kasi po, hindi po kayo nagsasawang suportahan kami dalawa ni Bea sa pagbibigay ng ano, ng grocery at sa pang araw-araw na panggagastos. Maraming maraming salamat po. At Um, kahit wala po si Mama, si Papa, nandiyan po kayong tumu- tumutulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Wow, salamat naman at na-appreciate mo yung tulong namin, Dara.
Sobra po.
<laughs> Deserve mo naman yung Dara eh.
Yes, deserve naman talaga ni Dara, 'di ba? Kasi nga wala na siyang mama, tapos yung papa niya malayo pa. Tapos bilang ate, napaka-responsable niya. Kaya napaka-deserve talaga nilang tulungan ni Kalingap Rab. At syempre, ito pakinggan natin si Kalingap Rab.
And hindi lang naman kami tumutulong sa'yo, pati ang mga viewers. So, salamat sa mga viewers na nanonood, hindi nag-skip ng ads kasi dahil sa inyo, si Dara ay tuloy-tuloy ang pag, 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 pag-aaral. Yun, gaya nga lang po sinabi niya, magaan ang pag-aaral niya ngayon, di gaya dati na hindi niya makumpleto yung isang linggo. Ano?
O, di ba? Kapag hindi ka nag-skip ng ads nila Kalingap Rab at iba pang charity vlogger ng Kalingap, ibig sabihin, isa ka sa mga um, tumutulong sa mga beneficiary ng Kalingap Rab. O, di ba? Nakaka-proud. Kaya wag nating skip yung kanilang mga ads. Dahil alam nyo ba, nakakatuwa talaga si Kalingap Rab. Ang mga pinapangtulong talaga niya, pabahay, pang-edukasyon, is kinukuha niya yan sa kanyang YouTube channel. Di ba talaga namang nakaka-proud? Kasi yung ibang charity vlogger, hindi naman ganyan, di ba? Parang mas malaki pa rin yung kanila kumpara sa, <laughs> hindi naman lahat, pero kagaya ng Kalingap Rab, nakaka-proud ka. Habang pat pa-success na pa-success yung kanyang channel, ang kanyang pabahay, ang kanyang pa-edukasyon is pa-improve din ng pa-improve.
Um, thank you po pala sa pagsundo. Kasi po, ano, hindi na po ako mahirapan maghintay dyan sa, ano, mag, ano, ng, maghintay ng sasakyan. Di ba naghihintay po kasi ng sa maabutin alas singko, six ganyan po.
Ah, siya?
Sobra, kaya po sobrang hirap mag, ano, maghintay ng sasakyan. Mas lalo po pag may training ako. Anong oras na din po ako nakakaano.
Pag may training. Mm, mga seven.
Mga seven ganun po. Opo. Minsan po na awa po ako kay Bea, naabutan ko pong sa bahay pag-uwi ko, ano, tulog na siya, tapos hindi po siya nakakakain.
Siya?
Tulog na po.
Ano yung ginagawa mo? Ginigising mo para kumain.
Ginigising ko po para kumain.
Mm, grabe. Hirap talaga pag yung kayo lang, ano?
Opo. Walang mag, ano, walang mag,
Walang ibang aasahan, kayo lang talaga.
Ayan, sa part na to, yung sinabi ni Dara, yung kwento niya, parang andun na yung awa, matatouch ka talaga, pero andun pa rin yung pagkabilib natin kay Dara, di ba? Nakakaawa dahil sa sitwasyon nila, wala tayong magagawa, pero nakakabilib yung mga ginagawa ni Dara.
Thank you po kay Ate Pia, Pia Payne, sa dala po natin ngayon para kay Dara.
At ayan nga, naabutan nila Kalingap Rab si Bea na natutulog.
Si
Bea.
O di ba ang cute nilang tingnan kahit pag nanonood ka sa kanila, andun talaga maantig ang puso mo, na maawa ka, na natutuwa ka, na andun yung awa mo pero nakangiti ka dahil sa kilos nila, matutuwa ka
Bea. Maganda na.
Hi, Bea!
sa kanila bilang magkapatid.
Hello!
Tapos buti na lang din napansin ni Kalingap Rab yung kala nila Dara kasi
Kayo po, Kuya Rab.
Oh, may pasalubong.
paubos na raw yung laman, at least matutulungan na sila magpakarga <laughs> ng gasol.
Medyo parang nag-ano na.
Ah, paubos na.
Yes, ayan. Bali kasi nung huling punta nila Kalingap Rab kay Dara, napakaraming labahin dahil ang paglalaban ni Dara is for one week. Diba ang pasok nila sa probinsya is maghapon, tapos araw-araw. Kaya ang laban lang niya is isang linggo, isang beses. Kaya ayan, may dala sila Kalingap Rab ng washing machine. <laughs>
Sakto. Eh, nakita natin, nahirapan siya. Doon nga, nabutan natin, tumulong pa nga po si Erica. Pero ngayon, ayan, nakadala po tayo. May nakapanood po, napanood po ni Ate Pia Payne. At naawa po siya. So, nagpadala po siya ng bagong washing machine.
Yay!
<laughs> So, thank you po, Ate Pia Payne.
Salamat po.
So, ngayon, turuan natin si, ano, si Dara. First time mo magagamit ng ganito.
Opo.
O, turuan natin. Sige, buksan nyo, buksan.
Ayan, nakakatuwa.
Grabe, oh.
Kaya lang, problema nito, tubig. <laughs> Kung may gripo sana si Dara, yan, pwede tuloy-tuloy lang yun. Pero dahil igib sila, yun nga lang, more igib.
Yun.
More igib. More, more tubig kasi yan eh. <laughs> Pero okay pa rin.
Yan.
Uy!
Uy!
Uy! Bago!
Bago. Oh my God!
Wow, talaga namang mapapawaw ka rin.
Wow!
Ayan. Kaya thank you, thank you kay Ma'am Bea.
Wow!
Kahit papaano is, hindi na mahihirapan si Dara maglaba.
Ito, kapag gusto mo i-direct,
Diba? <laughs>
Turuan mo, turuan mo.
Opo.
Pangarap mo pala to, Dara. Pangarap mo rin magka-washing machine.
Opo, kasi sobrang hirap po pag <laughs> Thank you. Maraming maraming salamat po, Ate Pia, sa pag pagpadala niyo po ng pera pambili ng washing machine. Di na po ako mahihirapan sa pagkukusot at sa pag-ano, sa pagpapatuyo ng damit. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Huwag po kayong magsawang mag, huwag po kayong magsawang tumulong sa mahirap kagaya ko. Ayun po. Maraming maraming salamat po ulit.
Yay! May washing machine na si Dara. Saka si Bea.
Ayan mga Kalingap, bale kahit papaano nakakatuwa dahil pumupunta-punta na dyan yung lola nila Dara. Tapos yung kuya yata ni Dara eh sinasamahan na sila sa pagtulog. Ayan, nakakatuwa naman. Sana is tuloy-tuloy na yung samahan sila ng kuya niya tapos ng lola niya kahit paminsan-minsan para maging safe sila Dara. Ayan, congrats Dara. At syempre, congra- congrats kay Kalingap Rab. More success. Ayan, i-pray natin sila. Isama natin sila sa ating mga panalangin na more success pa para mas marami pa silang matulungan. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. And sana magparamdam na yung papa niya no na ano para kahit papano is matuwa sila Dara. Syempre matuwa din tayo mga viewers na nakasubaybay kay Dara.